I came to give life, sabi ng Lord. Peace I leave you. Love one another. Ang unang purpose ng Lord, pumunta siya rito upang dalhin ang langit. Buhay na kasiyasiya. Ano ba yung buhay sa langit? Di ba buhay na kasiyasiya? Buhay na may peace, buhay na may freedom. Yun yung langit. Oo, merong langit sa future, merong langit sa kabilang buhay, pero ang importanteng maintindihan po natin, yung ngayon. Yung buhay ngayon. Eh, kung talagang gusto ng Diyos na dalhin tayo doon sa langit, eh ngayon, bakit tayo dinala dito sa lupa? Bakit niya tayo dinala dito sa lupa? Bakit niya dinala ang bugtong na anak? Ipinadala ang bugtong na anak upang dalhin yung mensahe ng Ama. Kung talagang doon sa langit ang main purpose ng Diyos na nilikha ang tao. Ang main purpose ng Diyos, bakit niya nilikha ang tao, ay upang pakinabangan, i-enjoy ang creation ng Ama. Alright? Ngunit nga, dahil sa kasalanan, nasira yon, pero hindi pa rin huminto ang Lord, hindi siya sumuko. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang dalhin muli tayo sa orihinal na plano ng Ama. Yes, merong buhay, merong langit, pero sa future yon. Kaya nga sabi ng Lord, huwag ninyong pagproblemahan yung araw ng bukas. Ang isipin ninyo ay yung ngayon. Yung ngayon. Dahil yung bukas, iisipin niya yung bukas. Alright? Dahil naniniwala ko mga friend, kung ano yung buhay natin ngayon, yun ang magdadala sa atin sa future. Kung ano tayo ngayon, kung ano tayo mag-isip, kung ano tayo, kung paano tayo mag-isip, kung paano tayo makisalamuha sa ating kapwa, sa kapwa mananampalataya, yun yung magsasabi kung saan tayo pupunta doon sa kabilang buhay. Alright? Kaya huwag tayong masyadong mag-focus sa future, sa langit. Tapos nakakaligtaan natin yung ngayon, yung relasyon natin sa ating pamilya, yung relasyon natin sa ating kapwa, yung relasyon natin sa ating kapwa mananampalataya. Eh, ang nangyayari ngayon is awayan, debatihan, siraan, alright? Pagalingan, pataasan, patalbugan. Yun yung nangyayari ngayon. Ang pangit na makita na sa gitna ng mga Kristiyano mismo na iisang Diyos ang kanilang pinaglilingkuran, iisang Biblia ang kanilang binabasa, iisang Panginoon Kristo ang kanilang sinusundan, pero magkaiba-iba ang kanilang pag-uugali.
Malungkot na katotohanan. Totoo yun. Bakit? Iba-iba kasi yung leader na sinusundan, iba-iba ang mga leader na sinusundan at pinapakinggan. Pero kung si Jesus lang talaga ang susundan natin, ang pakikinggan natin, tiyak, magkakaroon talaga ng peace, magkakaroon talaga ng unity sa kalagitnaan ng mga Kristiyano.